Kampo ni dating D P W H Assistant District Engineer Brice Hernandez mas kampante sa kalagayan at seguridad dito sa Senado. Radyoman Chill Emprido sa Balita. Chill.
Radyoman Aljo, Radyoman Sander, iginiit nga ng kampo ni dating D P W H Assistant District Engineer Brice Hernandez na mas kampante sila sa seguridad dito sa Senado kumpara sa may Pasay City Jail. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ernest Levanza, iba ang panganib sa City Jail kaysa sa mataas na kapulungan. Mismong mga legal counsel ni Hernandez ang sumulat sa Senado para hilinging ibalik siya sa Senate custody matapos na ang summary hearing ng Pasay City R T C Branch one one two sa kanilang petition for writ of amparo. Patunay aniya ang pagpayag ng Senado na kunin muli ang kustodiya sa kanyang kliyente na hindi ito tumatalikod sa katotohanan at hindi isinasantabi ang mga taong handang isugal ang kanilang kaligtasan. Pinaglalabas umano ng kampo ni Hernandez ang korte ng protective remedy dahil umano sa seryosong banta sa buhay ng kanyang kliyente. Kahapon, nang tuluyang maibalik sa kustodiya ng Senado si Hernandez mula naman sa may Pasay City Jail. Una nang humiling ang kampo nito na ibalik si Hernandez sa P N P Custodial Facility sa Camp Crame sa may Quezon City at maisama sa Witness Protection Program. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Phil Emprido, TatakRMN.